What's up, Dabarkads? Yan. Ipakita ko sa inyo yung dating pinagpaliguan namin doon, Dabarkads, doon, oh. Doon. Yun, yun. Tapos ito na ngayon, oh. Dati, ano to, natutuyo dati ito nung naligo kami. Ngayon, oh, tingnan niyo, may palay na. Punta kami sa ano, meron kasing ano rito, birthday yan. Kaya pupunta kami dito. Ayan, kasama ko si Commander. Ayan, Mami. Oh, ayan, si Commander, si Maymay. Tsaka yung mga bata na doon, naiwan. Punta kami ng birthday yan, tara. Hintayin pa ba natin si ito?
Uy, tingnan mo natin nakakawala.
Ah, hintayin daw natin. Kasama namin si, ano, si Kuya to. Kasama namin si Parin to. Ayan, Dabarkads. Pupunta kami doon, ayun, oh, doon, oh. Punta kami doon. Sa may swimming pool dyan. Tapos doon, punta kami sa may bahay doon. Yan, birthday doon nung ano eh, nung kanilang kwan, tita. Tita niyo ba yun?
Oo.
Ayun. Ayan na. Oo. Ayun. Punta tayo doon. Sa may birthday. Di ba kayo may birthday? Ay, hindi ba siya?
Hindi naman si...
Kala ko siya.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So, ayan, Dabarkads, oh. Pakita ko sa inyo. Ito nung naligo kami, Dabarkads, dati, tuyong-tuyo ito. Ayan, oh. Tuyong-tuyo yung lupa, pero ngayon natamnan na, oh. Nataniman na na ng palay, taas na.
Tito yung ano niya.
Hmm. Ang taas na ng palaya, papunta doon sa swimming pool.
Kanina daw ni Tito yung ano niya.
Yung.
Yung ginagawa niya kanina.
Na.
<coughs> Ay.
Tago.
Ayun, oh. Dito pala yung mga kasama namin, oh. Ayan, oh, ayun, oh. Makikikain kami. Hey, mag-shout, mag-shout out naman kayo sa aking vlog. Shout out. Shout out po. Oh, hello.
Ay, hindi na pala natin kasama si...
Shout out. Oh, nahiya po, oh. Rosemary. Shout out. Yan, oh. Ayaw niya, nahiya siya, oh. Hmm. Eh, ito na yung palayan, oh. May palay na rito. Dati nung dumaan kami, ano, tuyong-tuyo.
Baon ka pa, Lola.
Ah, may baon pa. Eh, dadaan ulit tayo dito. Tara. Dadaan ulit natin itong dinaanan natin dati na ito yung lupa. Ngayon, eh, may tanim na. Ayan. Asa yung mga bata? Susunod na lang? Ha? Bakit? Eh, susunod yan daw ata, siguro to.
Susunod daw po.
Susunod daw eh.
Ayan oh. Mahirap na dumaan. Kasi may palay na rito. Ayan oh. Malapit na kami sa swimming pool, dabarkads. Yung pinagpaliguan namin dati. Ayan. Ayan, hindi pa tayo nakatagay niyan. Ayan, mamaya pagbalik kaya baka di na ako makadaan dito. Ang liit ng ano, ng daanan. Nako.
Lamig ako sa akin
Makapatumba-tumba na ako dito mamaya. Hindi ako pwedeng malasing dito ah.
Sa pwede sa akin sasakit mamaya na
Hmm. Delikado mamaya pag uwi ah.
Hindi naman umiinom ikaw eh.
Ha?
Hindi ka naman umiinom.
Hindi ba? Bakit? Oops. Oh. Ayan oh.
Hindi ka naman ito. Pupunta si Tao doon sa kuwan.
Ang init. Saan ako tatayo dito? Ang init.
Pupunta si Tao sa school.
Hopya. Ito na yung swimming pool oh. Wala na naliligo, dabarkads. Oh. Ayan na yung swimming pool oh. Oh, wala. Pwedeng maligo diyan. Pero dito tayo pupunta.
Ay, dito din naman tayo.
Oh, mauna na kayo. Ang init.
Mauna ka na oh.
Mauna na kayo. Tutok nyo dyan. Mauna na kayo. Yan po. Happy birthday kami. Yan. Yuhu. Ayan po.
Si Florence, ay natin.
Ah, si Florence, hintayin natin. May naiwan po doon, ayun oh. Ayan oh, naiwan yung kasama namin. Yan. Si Florence, ayun, may dalang bata. Ayun, ang init.
Sabi ko na lang yung
Ang init. Ito, hirap dumaan. Ayan oh, ang init. Oh, piya. Ayan oh. Ingat po kayo dyan. Ingat po. Naku. Oh, mauna na kayo.
Yung sinino.
Mauna na kayo, sige. Hmm.
Nakatalong ka. <laughs>
Yan, ang hirap dumaan dito, dabarkads. Oh. Ang init.
Hirap humakbang. Madulas yung tsinelas ko, mami.
Ha?
Madulas.
Hindi ka pwede kaya bago ko ikaw.
Hindi na ako pwede ah. Hindi makakadaan dito mamaya. Ang dulas pa naman oh.
Oo, kadadaan ka dito.
Ha? Pwede daan ba ang iba dyan? Naku po, ang hirap. Hirap dumaan. Hindi pwede rito ang lasing, dabarkads. Oh, kailangan dito ka nakatingin sa tinatapakan mo. <clears throat> Yan. Oops. Ayun, parating din sa wakas. Hindi ako hindi tayo nalulog, hindi tayo nahulog. Yan, dito po kami makiki-birthday, dabarkads. Yan. Init. Yan. <clears throat> Ate Maymay daw. Uy, Maymay tawag ka.
Hindi ako. Hindi ako.
Sino?
Pasok ka na, Lolo.
Makakain-kain pa naman na ako.
Ayun.
Hello.
Okay lang ba ba mag-video?
Kamukha ni Denise yung kapatid mo.
<laughs> Magandang tanghali po.
Sabi nga nila hapunan daw.
Ayun. Ayan na, oh, andyan na sila. Alright. Uy, malabo na.
Oh, init, grabe.
Ayun. Vlogger po tayo eh. Okay.
Hello po.
Yan. Dalawa, oh. Ayun, tatlo. Ayun yung dalawa. Ayun. Ayun. Oh. Pasok, pasok. Tuloy lang. Tuloy lang kayo sa bahay. Hindi ko bahay ha. Tuloy lang kayo sa hindi ko bahay. Hmm. Oo. Birthday.
Birthday to you.
Yan, birthday na po. Happy birthday
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
to you.
Hmm. Yun, oh.
Blow the candle na.
Saan? May boblo ba? Yun.
Wala. Nagkandila inay kanin.
Yan. Alright. Mm.
Nablow na daw nila nung nakaraan ay.
Yan, video-video na lang ako dito sa mga kumakain.
Kumain na kayo.
Yan.
Sa inyo.
Okay kayo, kain na. Kumain na kayo?
Ganun talaga. Di tikman natin.
Mm.
Gamit kami sa birthday niya.
Mm. Go, mami. Kain ka, mami. O ba?
Titikman ko lang.
Mm, mm. Yan na. Yan na, kakain na.
Hoy, may may.
Scarlett!
Talo na lang kami ni mami. Mm. Dami ko pa naman kinain kanina.
Sky!
<clears throat>
Scarlett!
Mm, kain na kayo dyan. Yan, kunin natin itong mga kakain. Yan.
Ay, Ate Maymay. Ah.
Ba't kayo, pe? Nasaan na?
Ah, baby, wag!
Ayaw na makikain, mayaman na.
Lagay mo lang siya, baby.
Bricks!
Bakit ano na yan mo mo break? May gas-gas.
Ayan na si Mami. Oh, yun oh. Mm-hmm. Okay. Alright. Mm.
Oh, ka aray, sorry. Kainan na.
Scarlett! Hoy, wag ka lumabas!
Ito nga ulam mo, kinukuha ko.